Isang madilim at mapait na anino ang bumalot sa tahimik na barangay ng Tubungan, Iloilo, na nagbaon sa lupa ng isang buhay na hindi pa man nasisilayan ang mundo. Ang krimen ay hindi nagmula sa talim ng espada, kundi sumibol mula sa mga bulong ng kasinungalingan at ang matinding pagkabulag sa paniniwala. Ang salarin, isang taong dapat sana'y nagbibigay ng proteksyon at pagmamahal, ay nagbalatkayo bilang pinakamalapit na kaibigan at pagkatapos ay walang awang sumaksak mula sa likod. Ang trahedya ay nag-ugat sa maling pagpapahalaga sa reputasyon at ang pananampalataya na ninakaw ng mga malisyosong tsismis, na nag-iwan ng matinding sakit at isang paghuhukom ng konsensya na hindi kailanman magtatapos. Bandang 5 ng umaga noong ika-15 ng Mayo 2024, nakatanggap ng ulat ang mga pulis ng Tubungan Municipal Police Station tungkol sa isang pagkamatay na hindi pa malinaw ang sanhi na nangyari sa isang bahay sa isang matahimik na subdivision. Ang nag-ulat ay si Aling Maria Santos, 58 taong gulang, isang kapitbahay. Ayon sa kanyang paunang pahayag, habang naglalakad siya sa kanyang araw-araw na ehersisyo sa umaga, napansin ni Aling Maria na bahagyang nakabukas ang gate ng bahay nina Juan at Elena. Nang sumilip siya sa bakuran, natakot siya nang makita si Elena Reyes, 27 taong gulang, ang asawa ni Juan, na nakahandusay sa hagdan ng kanilang tahanan. Agad na rumesponde ang mga autoridad sa pinangyarihan ng krimen sa loob lamang ng 15 minuto. Agad na isinara ang bahay para sa imbestigasyon. Sa pinangyarihan, kinilala ang biktima na si Elena Reyes, nakasuot ng kanyang damit tulog at nakahiga sa kanyang likod. Sa paunang pagsusuri, walang nakitang bakas ng anumang panlabas na puwersa o senyales ng isang away. Gayunpaman, ang partikular na nakakuha ng pansin ng mga imbestigador ay ang kalagayan ng katawan at ang hindi karaniwang paglaki ng tiyan ng biktima, kumpirmadong buntis si Elena. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagkamatay ng isang batang ina na nagdulot ng pagkabigla sa lokal na komunidad. Daan-daang usisero ang nagtipon sa labas ng lugar ng krimen na nagdulot ng hadlang sa imbestigasyon. Sa gitna ng magulong sitwasyon, maraming hindi pa beripikadong impormasyon ang nagsimulang lumitaw. Pinag-usapan ng mga tao ang tungkol sa personal na buhay ng biktima, lalo na ang kanyang nakaraan bilang isang modelo bago siya ikinasal.
Ang mga teorya tungkol sa sanhi ng pagkamatay ay lumitaw mula sa mga hindi pagkakasundo sa pamilya hanggang sa posibleng pagpatay dahil sa selos. Ang mga alingawngaw na ito, bagaman walang batayan, ay nagsimulang magdulot ng pagkalito ng impormasyon at nagdulot ng malaking presyon sa mga nag-iimbestigang ahensya. Bandang 8 ng umaga noong araw ding iyon, narating na ng mga unit ng Iloilo Provincial Police Office ang lugar upang makipagtulungan sa imbestigasyon. Ang bawat piraso ng ebidensya, mula sa mga personal na gamit sa loob ng bahay hanggang sa mga sample ng pagkain at inumin, ay maingat na kinolekta. Ang bangkay ng biktima ay dinala sa forensic center para sa autopsiya upang matukoy ang eksaktong sanhi ng pagkamatay. Itinuring ang kaso bilang partikular na malubha at isang espesyal na task force ang nabuo sa parehong umaga upang ituon ang mga pagsisikap sa paglutas ng kaso sa lalong madaling panahon. Ang task force, sa ilalim ng pamumuno ni Police Chief Inspector Ricardo Alvarez, pinuno ng Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, ng Iloilo, ay mabilis na naglunsad ng mga linya ng imbestigasyon. Ang pangunahing prioridad ay upang linawin ang pagkakakilanlan ng biktima at hintayin ang resulta ng forensic examination na siyang magiging susi upang malutas ang tunay na sanhi ng pagkamatay. Hindi nagtagal upang kumpirmahin ang pagkakakilanlan ng biktima, si Elena Reyes, 27 taong gulang. Ipinakita ng mga record ang isang buhay na puno ng pagsisikap at hindi inaasahang pagliko. Si Elena ay hindi tubong Iloilo. Ipinanganak at lumaki siya sa Bacolod. Sa kanyang kapansine-pansing taas at kaakit-akit na mukha, maaga siyang pumasok sa mundo ng propesyonal na pagmomodelo sa Maynila. Sa loob ng halos 5 taon, si Elena ay isang pamilyar na pangalan sa industriya ng fashion na lumabas sa mga pabalat ng maraming magasin at naging mukha ng iba't ibang mga tatak ng kosmetiko. Ang nakaraang ito ay siyang pinagmulan ng mga chismis sa liblib na barangay kung saan siya nanirahan. Ang kanyang buhay ay nagbago nang makilala niya si Juan de la Cruz, 37 taong gulang, isang negosyante mula sa Iloilo na nagtatrabaho sa Maynila. Ang pag-ibig sa unang tingin ay nagtulak kay Elena na talikuran ang kanyang umuunlad na karera at sumama sa kanyang asawa upang bumuo ng isang tahanan sa kanilang probinsya. Sa Iloilo, si Juan ay may-ari ng isang tanyag na repair shop ng sasakyan, ngunit kamakailan lamang, ang negosyo ay nahaharap sa mga paghihirap dahil sa kompetisyon at ang pangkalahatang sitwasyon ng ekonomiya.
Ayaw niyang umupo lamang at magpahinga, nagbukas si Elena ng online clothing store. Ginugol niya ang halos lahat ng kanyang oras sa araw sa livestream na pagbebenta mula umaga hanggang gabi, umaasa na makatulong sa pinansiyal sa kanyang asawa. Ayon sa mga taong malapit sa kanya, siya ay isang mabait at masunuring asawa at isang masigasig na manugang. Ang balita tungkol sa kanyang pagbubuntis sa kanyang unang anak sa ikalawang buwan ay nagdulot ng labis na kagalakan sa buong pamilya. Kasabay ng pagbuo ng larawan ng biktima, isinagawa ng mga imbestigador ang isang pagsusuri ng kanyang mga relasyon at nangolekta ng katibayan. Ang cellphone ni Elena na natagpuan sa kanyang vanity table ay naging unang mahalagang pahiwatig. Ang data mula sa cellphone ay nagpakita ng ibang larawan. Sa seksyon ng mensahe ng Facebook Messenger, may mga pag-uusap sa pagitan ni Elena at isang malapit na kaibigan sa Maynila. Ipinakita ng nilalaman na sa nakalipas na 2 linggo, nagsimulang makaramdam ng pagkabalisa si Elena. Sinabi niya na ang kanyang biyenan, si Aling Esther de la Cruz, ay biglang nagbago ng ugali, na madalas na nagpapakita ng pagdududa at nagbigay ng mga nagpapahiwatig na pahayag tungkol sa kanyang nakaraan. Ang pinakanatatanging detalye ay ang pagrereklamo ni Elena tungkol sa kung paano siya pinipilit ng kanyang biyenan na uminom ng isang uri ng halamang gamot araw-araw na may kakaibang kulay at amoy. Nakaramdam si Elena ng pagod at pagkahilo pagkatapos uminom nito, ngunit hindi siya naglakas loob na tumanggi dahil natatakot siyang magalit ang kanyang biyenan. Kasabay nito, dumating ang mga paunang resulta ng forensic examination. Kinumpirma nito ang kinakatakutan ng mga imbestigador. Sa dugo at mga sample ng tissue ng biktima, mayroong isang kakaibang lason na hindi alam ang pinagmulan na nagdulot ng acute multiple organ failure. Ang 2 buwang gulang na fetus ay namatay bago pa man mamatay ang biktima. Ang pagkamatay ni Elena Reyes ay hindi isang aksidente o pagpapakamatay. Ito ay isang kaso ng pagpatay. Ang mga pahiwatig mula sa cellphone at ang mga resulta ng forensic examination ay agad na nagpaliit sa mga pangunahing suspek. Ang atensyon ng task force ay nakatuon ngayon sa isang taong hindi inaasahan ng sinuman, si Aling Esther de la Cruz, ang biyenan ng biktima. Habang nakikipagkarera ang task force sa oras, sa bahay, si Aling Esther de la Cruz ay gumaganap ng isang perpektong papel bilang isang nagdadalamhating biyenan. Si Aling Esther, na may maga na mga mata at malungkot na mukha, ay nakaupo sa isang sulok ng bahay na may rosary sa kanyang kamay.
Ang mga kapitbahay at kamag-anak na dumating upang makiramay ay nakaramdam ng pagkaawa para sa mabait at relihiyosong matandang babae. Umiyak siya ng husto na nagsalaysay tungkol sa kanyang mabait, masunurin, ngunit maagang namatay na manugang at tungkol sa kanyang apong hindi man lang nabuo. Patuloy niyang sinisisi ang kanyang sarili sa hindi pag-aalaga sa kanyang manugang ng mas maingat, na palaging bumubulong ng mga salitang kapalaran. Si Juan ay nalubog sa pagkasiphayo, nayakap ang kanyang ina para sa aliw, ganap na hindi napapansin ang anumang kakaiba mula sa taong nagbigay sa kanya ng buhay. Ngunit sa likod ng malungkot na panlabas ay may isang malamig na pagkalkula. Kinabukasan, habang pagod pa ang lahat pagkatapos ng isang gabi ng pagpupuyat, tahimik na lumabas si Aling Esther sa sulok ng hardin sa likod ng bahay. Nagtipon siya ng isang grupo ng mga tuyong dahon, lumang pahayagan, at kahit maliliit na pakete ng papel na may madilim na dilaw na kulay, maingat na nagtatayo ng apoy. Nang magtanong ang isang usisero na kapitbahay, ipinaliwanag niya na siya ay nagsusunog ng viya para sa kanyang manugang, na umaasa na ang kaluluwa ng kanyang manugang ay makakahanap ng kapayapaan. Ang gawaing ito na may matinding espiritual na kahulugan ay ganap na nagkubli sa layunin ng pagtatapon ng huling pisikal na katibayan. Ang mga natitirang spell at ang mga abo ng nakalalasong halamang gamot na ginamit niya. Hindi niya alam na ang bawat kahina-hinalang kilos, gaano man kaliit, ay hindi nakatakas sa mga mata ng mga investigador na palihim na nagmamanman sa bahay mula sa malayo. Samantala, ang isa pang task force ng espesyal na grupo ay nakagawa ng mahalagang hakbang pasulong na nakatuon sa pahiwatig ng kakaibang tubig mula sa mensahe ng biktima. Sinuri muli ng mga investigador ang lugar ng kusina. Sa ilalim ng isang lumang kettle na ginamit para sa herbal na gamot na nakatago ng malalim sa isang aparador ng kusina, nakakita sila ng isang layer ng brownish-black na residue. Agad na tinatakan ang bawat bagay at ipinadala para sa kagyat na pagsusuri. Kasabay nito, ang pagkuha ng impormasyon mula sa mga miyembro ng pamilya ay nagbunga ng isang pambihirang resulta. Sa una, ang lahat ay nag-aalangan na pag-usapan ang mga chismis sa nakaraan, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiyaga at matalas na pangangatuwiran ng investigador, ang isang pinsan, si Aling Paz, Isa sa mga nag-usisa sa personal na buhay ni Elena ay nagpakita ng takot. Pagkatapos ng isang panahon ng psikolohikal na pakikibaka, inihayag ni Aling Paz ang isang nakakagulat na detalye. Nakita niya mismo si Aling Esther ilang linggo na ang nakalipas na naglakbay sa kalapit na bayan upang makita ang isang espiritista na sinasabing may mataas na antas ng kapangyarihan sa pagtanggal ng masasamang espiritu. Ito ang nawawalang link na nagkokonekta sa pamahiin ni Aling Esther sa pagkamatay ni Elena. Ang lahat ng katibayan ay unti-unting nagtagpo at ang tabing ng misteryo tungkol sa krimen ay malapit ng ibaba. 2 araw pagkatapos ng krimen, ang panghuling resulta ng forensic examination mula sa Philippine National Police Crime Laboratory ay ipinadala sa Iloilo Provincial Police Office. Ang lahat ng pagdududa ay natapos. Ang residue na nakolekta sa bahay ni Aling Esther at ang lason sa katawan ng biktima ay magkapareho. Ito ang direktang pisikal na katibayan na hindi maitatanggi. Kasabay nito, ang detalyadong patotoo ng espiritista na nagngangalang Mang Tomas tungkol sa pagbebenta ng nakalalasong pulbos kay Aling Esther ay nagpatibay sa kaso. Sa kumpletong pisikal na katibayan at magkatugmang patotoo, ang Iloilo Provincial Police Office ay may sapat na batayan upang matukoy na si Aling Esther de la Cruz ang pangunahing suspek sa pagkamatay ni Elena Reyes. Agad na nilagdaan ni Police Chief Inspector Ricardo Alvarez, pinuno ng CIDG, ang isang desisyon na maglunsad ng kaso, magsampa ng kaso, at maglabas ng warrant of arrest laban kay Aling Esther de la Cruz para sa pansamantalang pagkakulong. Ang mga desisyon at warrant na ito ay agad na inaprubahan ng piskalya ng probinsya sa hapon ng parehong araw. Bandang 4 ng hapon, isang task force ng CIDG na binubuo ng mga lalaki at babaeng investigador ang dumating sa bahay ni Juan de la Cruz upang ipatupad ang utos. Hindi na lihim ang pagmamanman, naglakad sila ng diretso sa bakuran sa gitna ng pagtataka ng mga kapitbahay. Sa loob, ang hangin ay mabigat pa rin, si Juan ay nakaupo sa harap ng altar ng kanyang asawa. Naglilinis si Aling Esther sa likuran. "Aling Esther de la Cruz, hinihiling naming dumalo kayo sa investigasyon," sinabi ng isang investigador sa isang malakas at malinaw na tinig. Nagulat si Juan at tumayo.
Lumabas si Aling Esther mula sa bahay sa likuran, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagkapagod. Nang makita niya ang mga pulis, medyo nagulat siya, ngunit sinubukan pa ring manatiling kalmado. Humakbang si Police Chief Inspector Alvarez na may seryosong ugali. Tinitigan niya si Aling Esther at sinabi, "Aling Esther de la Cruz, kami po ay mula sa Iloilo Provincial Police Office. Hinihiling naming marinig ninyo ang warrant of arrest para sa pansamantalang pagkakulong." Natakot si Juan. "Anong sinasabi ninyo? May pagkakamali ba? Anong kinalaman ng nanay ko dito?" Hindi sinagot ni Police Chief Inspector Alvarez si Juan, ngunit itinaas ang warrant at binasa ng malakas ang bawat salita. Ang Iloilo Provincial Police Office ay nagpasiya na arestuhin si Aling Esther de la Cruz, ipinanganak noong 1964, residente ng Tubungan, Iloilo. Si Aling Esther de la Cruz ay nagkasala ng krimen ng pagpatay na isinasaad sa Artikulo 20 at 28 ng Revised Penal Code ng Pilipinas. Ang bawat salita sa warrant ay parang suntok sa isipan ng mga naroroon. Pagpatay, Artikulo 248 ng Revised Penal Code. Nang marinig ang mga legal na terminolohiya, ang pekeng kalmado ni Aling Esther ay nagkapira-piraso. Nagsimula siyang manginig na nanginginig na sinasabi, "Hindi, hindi ako iyon, ako ay inosente." Ngunit nang matapos magbasa si Police Chief Inspector Alvarez at tiklupin ang warrant, tila nawala ang lahat ng lakas ni Aling Esther. Napahinto siya at bumagsak sa sahig, ang kanyang mukha ay maputla, walang lakas na tumanggi. Si Juan ay natigilan, dilat ang mga mata na nakatingin sa kanyang ina, at pagkatapos ay tumingin sa mga pulis. Ang nakakakilabot na katotohanan ay ipinakita sa kanya sa isang brutally honest at opisyal na paraan, hindi chismis lamang, kundi isang kriminal na paratang. "Ipatupad ang warrant," maikling utos ni Police Chief Inspector Alvarez. Agad na lumapit ang dalawang babaeng investigador upang tulungan si Aling Esther na tumayo at ikabit ang mga posas sa kanyang mga kamay. Hindi siya lumaban, ang kanyang katawan ay humihina habang siya ay sinamahan palabas ng bahay. Ang buong proseso ay naganap ng mabilis, propesyonal, at decisively. Bago siya dinala, nakatingin lamang siya sa kanyang anak na nakatayo roon, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng kumpletong pagbagsak.
Sa interogasyon sa Iloilo Provincial Police Office, ang hangin ay makapal at nakakasakal. Sa ilalim ng malamig na puting ilaw, si Aling Esther de la Cruz ay nakaupo sa upuan na nakaharap sa mga investigador. Ang kanyang asawa ay tumanda ng 10 taon, ang kanyang kulay abo na buhok ay magulo, ang kanyang mga mata ay malalim. Sa paunang yugto ng interogasyon, paulit-ulit lamang ni Aling Esther ang isang solong refrain ng hindi namamalayan. "Ako ay inosente, wala akong ginawa, mahal ko siya." Ang kanyang boses ay paos, ngunit ang katigasan ng ulo ay naroroon pa rin. Sinubukan niyang kumapit sa panlabas na anyo ng isang nagdadalamhating biyenan, isang biktima ng mga pangyayari. Parang ang pag-uulit ng kasinungalingan ng sapat ay gagawin itong totoo. Hindi nagmadali ang mga investigador, matiyaga silang nakinig, pinapayagan ang katahimikan at ang malamig na apat na pader na gawin ang kanilang trabaho, dahan-dahang kinakain ang kanyang kagustuhang lumaban. Nang mapansin nilang hindi na matatag ang katigasan ng ulo ni Aling Esther, nagsimulang magsalita ang nangungunang investigador, si Police Chief Inspector Ricardo Alvarez. Hindi siya nagtanong ng walang humpay, ngunit maingat na naglagay ng katibayan isa-isa. Bawat isa ay parang martilyo na bumagsak sa kanyang nasirang pag-iisip. Una, ang nakalimbag na mga mensahe sa Facebook Messenger sa pagitan ni Elena at ng kanyang malapit na kaibigan. "Tingnan mo, ito ang isinulat ng manugang mo. Sabi niya pinilit mo siyang uminom ng kakaibang tubig. Nakaramdam siya ng pagod at pagkahilo, natatakot siya pero pilit pa rin siyang uminom dahil ayaw niyang magalit ka." Tumingin si Aling Esther sa mga salita na may mahigpit na nakasarang labi. Pangalawa, ang resulta ng forensic examination. Ito ang resulta ng agham. Ang lason sa katawan ni Elena at sa fetus ay ganap na tumutugma sa nalalabi sa herbal na tubig na nakatago sa iyong cabinet. Hindi nagsisinungaling ang agham. Sa oras na ito, nagsimulang manginig ang katawan ni Aling Esther, ngunit ang nagpapasya na suntok ay hindi pa inilalabas. At sa wakas, itinulak ni Police Chief Inspector Alvarez ang isa pang file. Sa itaas ay ang mugshot at pahayag ni Mang Tomas. Ang scammer na espiritista na ito ay umamin na sa lahat. Pumunta ka sa kanya, binigyan mo siya ng 5,000 pesos para bumili ng isang bagay na tinatawag niyang spell. Sinabi niya na kailangan mo lang itong sunugin, ihalo sa tubig para inumin ng iyong manugang at sasabihin niya ang katotohanan. Totoo ba yun, Aling Esther?
Nang marinig ang patotoo ni Mang Tomas, ang huling pader ng depensa sa isipan ni Aling Esther ay ganap na bumagsak. Tumingin siya sa mga investigador, ang kanyang mga mata ay wala ng katigasan ng ulo, ngunit naglalaman lamang ng katatakutan at kawalan ng pag-asa. Umiyak siya ng husto, ang kanyang kahabag-habag na mga iyak ay umaalingawngaw sa buong silid. Pagkatapos ng mga minuto ng pag-iyak hanggang sa siya ay nanghina, nagsimula siyang umamin ng lahat ng kanyang mga krimen na nangangatog. Ang pag-amin ni Aling Esther ay nagpinta ng isang kahabag-habag na larawan ng pagkabulag sa paniniwala at inggit na nag-ugat sa mga chismis. Inamin niya na sa una ay talagang mahal niya si Elena. Ang maganda at masigasig na manugang ay lubos na nasiyahan sa kanya. Ngunit nang magsimulang magbulungan ang iba pang mga pinsan sa pamilya, nagsimulang gumuho ang kanyang pananampalataya. Hinalukay nila ang nakaraan ni Elena bilang isang modelo, na ipinakita sa kanya ang mga larawan na tinatawag nilang sexy sa internet. Bulong nila sa kanyang tainga ang nakalalasong salita. Ang uri ng babae na gumagawa ng trabaho na iyon ay walang sinuman sa kanilang karapat-dapat. Umalis siya sa trabaho at bumalik dito dahil malamang na itinakwil siya ng isang sugar daddy. Tumingin sa paraan ng pag-livestream niya at tumatawa sa mga lalaki sa internet, isa ba siyang disenteng tao? Ang mga nakalalasong salita ay tulad ng lason na dahan-dahang nagpapalit ng pagmamahal sa pagdududa at pagkatapos ay puot. Nagsimula siyang maghanap ng kamalian sa bawat aksyon ng kanyang manugang. Nag-livestream si Elena hanggang sa gabi upang kumita ng pera upang suportahan ang kanyang asawa, ngunit sa kanyang mga mata, ito ay isang lihim na pakikipag-date online. Maganda ang suot ni Elena at naisip niya na magsuot siya para makipag-date sa iba pang lalaki. Ang rurok ng pagdududa ay nang ibinalita ni Elena ang kanyang pagbubuntis. Dapat sana ay ang pinakadakilang kagalakan. Ngunit sa isip ni Aling Esther, ang tumataginting lamang ay ang mga salita ng mga pinsan. Sigurado ka bang apo ko yan? Tingnang mabuti. Ang pagkahumaling sa linya ng dugo, sa karangalan ng pamilya ay nagpagulo sa kanya. Hindi siya naniniwala sa kanyang anak, hindi siya naniniwala sa kanyang manugang, ngunit naniwala siya sa walang batayang chismis. Sa kanyang kalituhan, lumapit siya kay Mang Tomas bilang isang paraan ng kaligtasan. Wala siyang balak na pumatay. Sa kanyang naliligaw na pag-iisip, naniniwala lamang siya na ang spell na iyon ay isang uri ng pagsubok para sa katotohanan, na pagkatapos inumin, Awtomatikong aaminin ni Elena na ang bata sa kanyang tiyan ay sa ibang tao. Araw-araw, personal niyang pinapakuluan ang nakalalasong tubig at inihahalo ito sa ilang karaniwang dahon ng gamot upang takpan ang amoy at lasa, at pagkatapos ay marahang ibibigay ito sa kanyang manugang sa ilalim ng pagkukunwari ng gamot para sa pagbubuntis. Naghihintay siya para sa isang pag-amin, ngunit ang natanggap lamang niya ay ang pagkapagod at karamdaman ni Elena. Hanggang sa umaga ng kapuspalad na araw na iyon, nang makita niyang bumagsak ang kanyang manugang sa hagdan, natakot siya nang mapagtanto niyang nakagawa siya ng isang kakilakilabot na krimen. Napuno ng gulat ang kanyang konsensiya. Naalala lamang niya na itago ito at magpanggap na ito ay isang biglaang aksidente. Inilabas ang kaso sa publiko. Nakatayo sa harap ng bangko, si Aling Esther de la Cruz ay pumayat at nasira. Patuloy siyang umiiyak at humihingi ng huli ng paumanhin. Sinabi ng lupon na ang pag-uugali ng akusado ay partikular na malubha na nagmumula sa isang motibo ng pagkamakasarili, pamahiin, na nag-aalis ng buhay ng dalawang tao, isa sa kanila ay isang inosenteng sanggol na nagdudulot ng sakit na hindi mapapalitan sa pamilya at nagdulot ng pagkabigla sa publiko. Hinatulan ng korte si Aling Esther de la Cruz ng pinakamataas na parusa, habang buhay na pagkakabilanggo. Si Mang Tomas ay nakatanggap din ng 5 taong sentensiya sa kasong panloloko at paggawa ng mga iligal na gawain. Ang sentensiya ay ang karampatang parusa para sa krimen, ngunit ang sakit ay nananatili pa rin tulad ng isang peklat na hindi kailanman gagaling sa puso ng mga naulila. Maraming salamat sa pakikinig ninyo. Maging matino tayo at magpakalat tayo ng pagmamahal.